Kapag ipinapamuhay mo ang iyong pananampalataya, napatutunayan na tunay ang iyong relihiyon. Tunay ang mga doktrinang pinanghahawakan mo. True faith should manifest in practical and loving actions. So dapat mas nangingibabaw ka, hindi dahil gusto mong magpasikat, pero dahil gusto mong parangalan ang iyong Panginoon. Do we really believe that, mga kapatid, na meron talagang kapangyarihan ang salita ng Diyos kapag binasa natin ito? Kapag pinakinggan natin ito na itinuturo sa atin? Meron itong kapangyarihan na baguhin tayo upang maging kawangis ni Kristo so that we may become the person that the Lord wants us to be? Ang pagbabago ay magmumula sa salita ng Diyos. And if we do not have the ability to listen to the Word of God being preached to us, hindi natin mararanasan yung kanyang transforming power. Teach and urge these things. To promote sound doctrine, just like Paul, we emphasize practical love and service within the church family. We demonstrate how true faith should be lived out. So kung meron kang kasama sa trabaho, mananampalataya din. You demonstrate kung paano magtrabaho ang isang Kristiyano. At sa loob naman ng simbahan, ganun din po. We demonstrate how true faith should be lived out. Maging pagpapala nawa tayo sa ating mga kapatid sa pamamagitan ng pamumuhay natin na nagbibigay ng parangal kay Kristo at nagpapakita sa kapangyarihan ng salita ng Diyos na magbago ng buhay. If anyone teaches other doctrine and does not agree with the sound teaching of our Lord Jesus Christ and with the teaching that promotes godliness, ano daw siya? He is conceited, understanding nothing, but has a sick interest in disputes and arguments over words. Tignan natin yung kanilang mga karakteristik. Una, yung kanilang pagkontra sa sound doctrine. False teachers promote doctrines that contradict the teachings of Jesus Christ and the principles of godliness. Itinuro ng mga apostol na merong iisang Diyos sa tatlong persona. Ang isang false teacher, sasabihin niya, actually, iisa lang yung Diyos. Pero yung Ama, Anak at Espiritu Santo, hindi yan mga persona ng iisang Diyos, yan ay mga mode lamang. Ang kanilang itinuturo, Parang nagpalit lang ng role ang Diyos. Pwede siyang maging ama, pwede siyang maging anak, pwede siyang maging Holy Spirit. Hindi po yon ang ating pananampalataya. We believe in one God in three persons. Yung dinidescribe ko po, ang tawag doon, oneness theology. Hindi po yun consistent sa kapahayagan ng Biblia pagdating sa kalikasan ng Diyos. Kapag gano'n na ang naririnig natin pagtuturo, alam na natin, hindi yan mula sa Diyos. So yun yung una. Ano yung pangalawa? They are conceited and ignorant. Alam natin na madaming mga so-called teachers of the Word of God na hindi naman talaga nauunawaan ang sinasabi ng Biblia. And because of that, they are prone to engaging in endless debates and arguments. Diba? Yan yung mga tao na napakahilig makipagdebate. At yung pagdidebate nila, hindi naman magbubunga ng pagpapala sa mga nakikinig o sa mga nakakabasa. Now, don't get me wrong. Merong debate na mabuti at nakapagpapatibay ng pananampalataya. There is always room for healthy and intelligent debate among believers. Kailangan yon to sharpen our minds, our thinking, our faith. Pero itong mga false teacher na to, wala namang katuturan yung kanilang mga pinagtatalunan. Bakit? Because they are conceited. Akala nila, mas magaling sila kesa sa iba, and therefore they will engage in a lot of kinds of arguments and debates na wala namang matinong patutunguhan. Pangatlo, corruption of cravings for controversy and disputes, di ba? Somehow related din sa sinabi natin kanina. Pero para maging cause yan ng pagtatalo ninyo at ng pagkakawatak-watak, there is really something wrong. So instead of focusing on the truth of God's word, especially yung revealed truth na kung saan malinaw na talagang tinuturo ng Bible, instead of focusing on those things, itong mga false teachers, mas gusto nilang pag-usapan itong mga controversy na to na wala namang resolution. False teachers indulge in pointless controversies and word games leading to division and strife. Kaya nga lagi dapat isaalang-alang ng mga mananampalataya yung pagmamahal sa kapatid. Na yung mindset natin, katulad ng sinabi ni Pablo in Philippians, that we must consider others better than ourselves.
Na ang kapakanan ng iyong kapwa mananampalataya ang lagi mong consider instead of your personal preference. Kasi mahal mo. Kasi you value the unity of the body of Christ. Pero yung mga false teacher, wala silang pake sa pagkakaisa ng simbahan. Hindi lang yon, ano pa? Meron silang covetousness, greed, and materialism. Ito na yung kanilang ultimate character. Lalabas na yung kanilang totoong kulay.